gusto po oh, ng na aming magbasang oh, ko oh. alam niyo po kapag tunay ka lalaki magugas ka <laughs> o oh, kabalin maras kong pinggan o po tabo rin pa ni maras na ko magpinggan <coughs> ha Ayan na. ng plato. Okay, hugasan muna natin. Tatanggalin yung dumi. Bago natin sasabunin. Okay. Okay. Exercise sa daliri. Exercise sa daliri. O mga kapwa ko stroke. Mag-exercise tayo. Exercise. Ng mga daliri kamay. Magugas po kayo ng plato. exercise yan sa kamay daliri o kita nyo mag exercise tayo ng daliri okay exercise po ng daliri kamay daliri kaya magukas plato huwag nyo pong gawin dahilan yung ano huwag nyo kapasalan Baka gagamitin niya pa na ay hindi ako makagalaw. Eh, talagang hindi kayo makakagalaw nyan. Kung hindi kayo talagang gagalaw. Sabi nga doon sa nakikita ko galaw-galaw, baka mamatay. O, oh, baka mamatay. Kaya galaw-galaw. 你们，我教你们怎么去。 The so I'm trying to think of way to start arguing. coming in jail if you're still on your own house, <laughs> Hey, don't you? What are you doing? Mm -hmm. i mm -hmm. to

Like <laughs> então uma... Ah uh. Okay. <laughs> exercise. Oh. Nakikita ninyo mga ka-stroke, exercise, exercise. Ayan. Okay, hanggang na lamang. Exercise, exercise ng kamay daliri. Ugas, ugas. Like and share inyong kaibigan Jesus brother Manny Bautista. I uh, stroke. Senior citizen at PWD. O oh, close open close open oh, kaya kaya kaya. Hoy.